Hi mga ma'am, good morning. Pwede pong magtanong? Ito po ba mga nagpapa-check up dito, mayroon pong libreng gamot? Mayroon po bang libreng gamot?
Opo, meron po.
Katulad po ng ano, para po saan?
May pang high blood po kami, gamot sa high blood, losartan, amlodipine po, meron po. Meron din po kami sa diabetes din po.
Mhm.
Vitamins, meron din. May vitamins din po kami.
May vitamin C.
Meron din po.
Halimbawa, pag ako nagpa-check up, high blood ako, ilang yung losartan ko, ilang kahon naman ang ibibigay?
Depende na po yun sa may nag ano.
Yung doktor po.
Saan pong galing na doktor?
Sa Maynila.
Maynila.
So galing pa po kayo ng Maynila, mga ma'am. Ay, magandang umaga po. Kayo po, tatay, ano pong ipapacheck up nyo? Dito. Ah, sa high blood lang. Ah, maliban po sa high blood na dinaramdam nyo, wala na pong iba. Ah, yung hika nyo po. Tatanungin natin kung may libreng gamot. Ano po? Sige po. Eh, Nanay Filomena, bakit po dinala mo po dito si mister mo saka yung anak mo? Ano pong ipapacheck up nyo?
Ang ipapacheck up ko po sa aking mister ay yung po kanyang bukol. Matagal na pong iniinda niya yung bukol sa kanyang sarili. Eh, hindi naman po namin malaman kung ano ang dahilan at bakit pasumpong-sumpong, lalo na ikalalabas ng ospital. Eh, ngayon, ang sadya po namin dito sa Barangay Cavite ay yung ma-ultrasound po yung aking asawa sa kanyang bukol. Ganun na rin po ang aking anak na si Herman Valeroso, yung kanyang pagsisisyon dahil siya po madalang na pong kumain ng kanin, kanya namamayat.
Ah, meron daw po palang libreng ultrasound.
Meron po, ang pagkakadinig ko po kasi sa interview ng radyo natin, Guimba, kay Konsehal Tunying Ubaldo, ay mayroong libreng ultrasound, kanya yun po ang sinadya namin dito sa Barangay Cavite.
Ah, maraming salamat po Nanay Filomena.
Maraming maraming salamat din po sa radyo natin, Guimba, at nakaagapay po na tumutulong sa mga nangangailangan ng tulong.
Layo nyo pa, galing pa kayo Manaksak. O, kung mga nagpapa-check up dito, kaagad-agad po ba nakukuha yung resulta?
Mga alam, tatanong ko pa po yung result ng ano, pero alam ko maagad-agad pong makukuha yung resulta po nitong mga to. At ito yung nanguna nga yung mga senior citizen, maaga po sila dito, mga 5:30, andito na po yung mga taga Manila na magche-check up. At ibinaba na nila yung mga kanilang mga gamit. Nila po yung mga doktor dyan, tsaka yung mga staff po nila.
Sa ano pong institusyon?
Hindi ko pa po na-interview sapagkat tanghali na rin ako <laughs> dumating.
Ah, <laughs>
Dahil inasikaso ko pa yung mga kailangan nila. Tapos may x-ray sila diyan, iniwala yung x-ray nila. Yung ultrasound, hindi ko lang alam kung dumating na. Ang sabi kasi kanina, tinanong ko, medyo parang kinakausap pa yun na baka hindi makarating yung ultrasound. Pero yung x-ray, Ipinupwesto na nila. Open po ito hanggat may pasyente po dito, dire-diretso po magbibigay ng serbisyo po sila.
So, nandito po tayo sa Cavite Gym. Dito sa Barangay Cavite, Bayan ng Guimba. At nandito po ang GP Partylist Free Medical Mission. Yan po. Par meron na daw pong 220 na nasa listahan at ito ay aabot hanggang after lunch lamang. Pero kung may matitira pang pasyente, itutuloy-tuloy daw po. So, yan lamang po for today dito sa Umali Gym ng Barangay Cavite.